Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June 11, 2025. Sa lahat po ng mga subscribers natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa June. Ayan, 6 pa rin po tayo dito. 11 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 0 plus 6 is 6, 1 plus 1 is 2, at 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po sa bandang gitna. Ayan, add lang natin, 6 plus 2 is 8, at 2 plus 7 is 9. At sa bandang baba, 8 plus 9 is 17. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 17. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 6 plus 2 plus 7 is 15. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayaan yan. 15-17 or 17-15. Ayan mga idol. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, kagaya ng dati, sinisimplify po muna natin sila bago natin yung masumada para mas madami po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, meron tayo 6 at 8 na isusumada. At ayan, unahin natin yung sumada ang 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin ng 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6, at 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At ayan, dito naman sa 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ng 35. Sumada 35, 3 plus 5 is 8, at 26. Ayan, sumada 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June 11. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 8, 17, 35, at 26. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dito ang 35 or 26, 35, 35, 15. Ayan.
24, 8. Ayan mga idol. At 17 or 26, 26 and 33 and 26. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada ngayon pong June 11. Ayan, meron tayong 35, 15, 24, 8 at 33, 26. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, kung okay lang po sa inyo, nagustuhan po ninyo sila, pwedeng pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya dito po sa mga naka-encircle natin mga numero sa taas. Ayan. Pwede po tayo makakuha pa ng mga ilang mga kombinasyon dyan ng mga kursunada natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong June 11, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.